<laughs> Ang laki. Ang laki. Po itsura mga kagiliw. Yan po mga kagiliw, double fry lang po natin. Tikim tayo. Bitin yung ating kanin. Alright. Yo, what's up mga kagiliw? Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At ayan, at madilim-dilim pa po ngayon at ang oras po ngayon ay, ayan, oras po ngayon ay, ayan po, 4:33 ng madaling araw. Kita ba? Ayan po. So yun mga kagiliw, at inagahan po natin ngayon yung ating vlog at dahil po ang low tide ngayon ay alas 5 ng umaga. Ngayon po ay araw ng linggo, October 15. So pupunta po tayo ngayon sa dagat at mangunguha po tayo ng alimasag. So samahan niyo po ako mga kagiliw. So yun mga kagiliw, at paalis na po tayo. At ayan po yung ating motor. At ito po yung ating gamit mga kagiliw. Ayan po. Napakatahimik pa ng paligid oh, mga kagiliw. At doon po tayo magbe-breakfast mga kagiliw. At aabangan po natin yung sunrise po mga kagiliw. Sana mayroong sunrise ngayon. Ano po? Mukhang hindi naman siya uulan. Ayan. Okay naman ang panahon. So let's go mga kagiliw. Ayun mga kagiliw, at nandito na po tayo sa tabing dagat. Ano po? Ayan, at low tide na low tide na at solong-solo natin ang dagat. Ayan, dahil nga po madaling araw ngayon, alas 4:30 ng umaga, ay solo natin. Ano po? At sana yung audio natin ay okay dahil po yung nung nakaraan yung audio natin dito ay napaka lakas po ng hangin sa video, ano po. Pero ngayon wala naman pong masyadong hangin. Pero kanina nag-try tayo, nag-video tayo ng short video, pero mahangin talaga yung audio. Pero dahil nga po sa yung GoPro natin ay may problema na po. Sana makisama yung GoPro natin, ano, sana klaro klaro at hindi masyadong mahangin. Tapos dito po, ayan, may nakita. Ay, nawala na. <laughs> Naingayan yata sa intro natin. Meron tayo dyan sa nakita. Ayun. Ayan mga kagiliw. Ayan po. Kita nyo po ba yan, no? Ayan, kitang kita mga kagiliw.
Ayan. Yan po mga kagiliw. Alimasag po yan, no. Alimasag. Doon siya nakaharap. Doon siya nakaharap. So dito natin kunin. Ayan. Ito po yung lagay natin, yung basket natin kulay pink na ano po. Ayan, doon siya nakaharap eh. Tanggalin muna natin itong bato. Ayan. Huli ito mga kagiliw. Huli po to. First catch natin. Malaki-laki to, no. Ayan, oh. Wow. Ang laki niya. Lalaki mga kagiliw. Alright, first catch. Ayan. Ayan, ang catch. Huli natin. Iba talaga pagkagabi. Pagka madilim, kitang-kita mo na yung isda. Eh, isda ba nga? Alimasag. Ayan. Ayun. Ayun pa, isa pa. Medyo maliit nga lamang. Maliit siya mga kagiliw. Palampasin po natin. Hanap tayo, no. Solong-solo talaga natin dagat. Pero pasikat naman na ang araw. Ayun, yun. Nakita tayo dito. Kitang-kita mo talaga eh, oh. Dalawa siya. Ayun. Pumasok. Kitang-kita mo talaga pagka nawala. Ay, hipo maliit. Yun. Ayun, yun, yun. Bilis. Ah. Arik ko. Ayan, second catch. Ayan, sunod-sunod mga kagiliw. Malaki-laki to. Sunod-sunod. Ayan, oh, sunod-sunod mga kagiliw. Ayan po. Ayan, gumag. Takmain na natin. Huli. <laughs> Baka makapunta pa sa tubig. Malalim ang tubig eh. Sana may trap na isda dito, no. Ayan, oh. Uy. Ang bilis niya. Sana may isda dito malaki. Ayun, oh. Pag madilim talaga, kitang-kita mo na yung mga alimasag eh. Ayan pa. Ay, dalawa. Ayun pa, isa pa. Pwede na to, pamigay. Pamigay natin. Sunod-sunod. Ay ba, ang bilis ng isang ito. Ayan, yung ating linya eh. Nawawala tuloy. Ayun pala. Are. Ala, nakawala. <laughs> Naglolo ko yung ating extra ilaw. Na umaga na, bilisan na natin. Yun, ang laki nito. Ang laki, sunod-sunod mga kagiliw, oh. Ang laki. Ang laki niya. Ay, grabe, baliw. Naku, baliw. Ang ganda ng posisyon niya. Sana hindi makawala.
Sana hindi makawala. Yun. Ah, ay, huli. Huli, huli, huli. Huli. Saan yung mga dito? Ayan pa. Iba talaga pagkagabi. Ayun, ang bilis niya. Oh. Pagka madilim. Kitang-kita mo kagad mga limasag. <laughs> Sunod-sunod mga kagiliw. Iba talaga pag maagang lumalabas. Sunod-sunod ang biyaya. Ay, thank you Lord. Sunod-sunod ang biyaya. Ayan, kasalubong na natin. Kasalubong na natin. Kasalubong na natin yung alimasag. Ayan. Sunod-sunod. Isa. Huli mga kagiliw. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Silipin nga natin to. Ayun. May alimasag at isda. Ang lalim. Ay. May alimasag at isda. Lumabas kayo dito sa kabila. Ay. Meron na sa butas. Ay. <laughs> Ah. Ari na. Lumabas na yung alimasag. Lumabas na yung alimasag. Ayan yung isda. Ay, banak. Banak. Maliit pa siya. Ayan ito. Lumabas na yung alimasag. Tsaka yung isda. Ari, may maliliit pa. Banak, maliit pa mga kagiliw. Kunin natin. Maliit na banak. Banak bangus. Banak. Maliit pa. Ang ganda sana kung may kasamahan. Masyadong maliit. Balik natin. Buhay ka pa. <laughs> Natrap sila doon. Nasa loob na mamahinga. Banak ka. Ayan. Mayo ka, pakarami. Oh, layo. Ayun, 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 ayan, ayan, ayan. Mukhang buka. Ayan, oh, oh, apa. Oh, ah. Pa, sumunggab pa. <laughs> Sumunggab pa. Huli ka ngayon. Huli ka ngayon. Ang bilis lumiwanag. Ayun, isa. Nagtago. Nako, nagtago siya. Ayun pa, isa pa. Ano to? Ano to? Ay, isda. Oh. Ayan oh, mga baliw ang mga alimasag dito. Huli. Mga isda sa gilid-gilid. Ayun pa. Huli.
<laughs> Ang laki. Ang laki. Ah! Ang laki nun ah. Ayan mga kagiliw. Alright. Ah. Whew. Ayan po mga kagiliw. Umaga na po. Good morning po sa ating lahat mga kagiliw. Ang ganda naman ng kapaligiran. Talaga naman nakaka-relax. So yan, umaga na tayo mga kagiliw. At ito po. Ayan yung ating nahuli. Ayan. Ang dami din. Ang dami mga kagiliw. Oh, ang bilis nagliwanag mga kagiliw. <laughs> Saglit lang. Dapat pala inugagahan natin pero dami rin natin biyaya ngayon. Ayan po, ang gaganda. Ano? Ayan, at hanap pa po tayo tapos magluluto tayo mga kagiliw. Good morning po sa ating lahat. Ayan, happy Sunday po. Blessed Sunday po sa ating lahat. Alright. Ayan. Maganda biyaya natin ngayon. Maaga tayong gumising. Maaga natin nakuha yung mga biyaya natin. Alright. Woo! Ganda mga kagiliw. Oh. Ang lawak. Solo-solo natin kina yung karagatan eh. Puyang ah.
不一样。
这个你会拿这个吗？
好，好谢。
小小哎。
嗯，回去炸一炸，不错，配烧酒啊，配秘鲁。
嗯，你拿什么？
<laughs> 然后我抓，比你更小只，钓鱼
啊，等一下吗？
啊。
那边吗？
对啊，现在涨，现在在草底要涨了啊。
嗯，你刚刚来呀？
哎，刚来而已啊。
啊，Namimingwit siya mga kagiliw. Naghahanap siya ng pamain.
哦，太小了。
Oy.
哦，这一只可以。
Ah, bye-bye.
拜拜。
Yan po mga kagiliw yung ating nakuha. Limasag. At umpisa na po natin magluto mga kagiliw at nang makapag-almusal na po tayo. Ayan. Ayun mga kagiliw, at umpisa na po natin magluto. At ayan po dito ay nagpapakulo po tayo ng tubig mga kagiliw dahil po yung ating alimasag na nahuli. Ayan, buhay na buhay pa po. At ang gagawin po natin dyan mga kagiliw ay tatanggalan po natin ng shell. So hindi po natin matatanggalan yan kapag ganyan buhay, mahihirapan po tayo. So ang gagawin po natin, ayan po, papakulo tayo ng tubig at babanlian po natin. Ayan po.
Ayan. So yung mga kagiliw, at mainit na po yung ating tubig. Magtitimpla muna tayo ng kape. Kaya may baon tayo dito ng kape. Kopi ko, baka naman. <laughs> Ayan. Tapos yung ating garbage bag. Nasaan yung garbage bag natin? Ayan. Garbage bag natin. Para yung mga damo, yung mga kalat natin, iuuwi natin. Hindi natin pwedeng iwanan dito. Baka mabatas tayo. Ayan. Apya, mainit na. Alright. Ayan. Tapos. So ito po mga kagiliw. Babalian lang natin naman ng kaunti. Ayan. Naku, nainitan na sila. Kaunti lang para wala tayong yelo para patulugin sila eh. So ang gagawin natin, babanlian natin. Yelo dapat ito mga kagiliw para mapatulog natin sila. Ayan. <laughs> Nataranta sila eh. Kape po tayo mga kagiliw. Mainit. Ayan, santabi muna natin tong kape. Unahin muna natin yung ating alimasag. Ayan. <laughs> Ito na ang ginamit natin. Ayan. Para matanggalan natin ng shell. Ayan. Hindi ba? Ayan. So yun mga kagiliw, at bago po natin linisan yung ating alimasag, bago natin tanggalan ng shell, ay magsaing muna po tayo. Ayan. Nakapagdikit na uli po tayo. Ayan. Baon tayo ng bigas. Ayan. Ito na rin tayo magsasaing. Ayan. Tapos may baon po tayong tubig mga kagiliw. Ito pong tubig natin, dalawang klase, isang panghugas at saka isang inumin. Ayan. Para matandaan natin. So ito, galing sa gripo. Tapos ito po mineral. At tinanggalan natin para may palatandaan tayo. Ayan. Hugasan muna natin yung ating bigas. Ang lingas ng apoy natin. Nakalibre tayo ng gas na po. Lagyan natin dito. Takpan natin.
At ngayon po mga kagiliw ay day off po natin. So umpisahan na po natin, no. Ayan. Yan po mga kagiliw, at umpisahan na po natin linisin yung ating alimasag. So tatanggalan lang po natin to ng shell mga kagiliw. Ayan, ganyan lang po. Ayan. Tatanggalin po natin to mga kagiliw, tapos ito lang po yung ating titira. Ayan. May mga dumadaang Taiwanese. Tinitingnan tayo. Alright. So yun na po mga kagiliw, ganyan po yung magiging itsura niya. Tinanggal po natin to, ano po. So yun mga kagiliw, meron tayo ditong plastic labo at yung shell na tinanggal natin ay isi-separate natin kasi ito ay leftover na po mga kagiliw. Ayan. Dito natin nilalagay yung mga shell. Kailangan mag-segregate tayo mga kagiliw. Ayan po. Ayun mga kagiliw, at tapos na po. Ayan, tapos na nating tanggalan ng shell. Ayan. Separate lang natin to, no. Ayan. Tabi muna natin to. Ayan po mga kagiliw, at pakita ko po sa inyo. Ayan na po mga kagiliw. Ayan, konti na lang yung natira. So ayan, anong nangyari mga kagiliw, tinanggalan natin ng gulugod. So ngayon huhugasan pa po natin to. Ayan, at ito po yung ating sinaing ay luto na. Alright. Ayan. Isip, lagay muna natin ito dito. Ayan. At magdidikit po tayo mga kagiliw at titimplahan na po natin to para makapagluto na tayo. Ayun po mga kagiliw, at nalinisan na po natin. So transfer na natin dito sa ating lagayan. Ayan, at timplahan na po natin mga kagiliw. So ang una po natin gagawin mga kagiliw, ilalagyan natin to ng suka, pampatanggal po ng lansa. Ayan. Kunti lang po mga kagiliw. Ayan, labasin lang po natin. Ito niyan po mga kagiliw, lalagyan po natin ng, ayan. Meron tayo ditong itlog. Ayan. Isang itlog lang po mga kagiliw. Pero dalawa yung baon natin eh. Akala ko madami tayo makukuha. Ayan. Limasin natin. Ayan po. Ayan po.
Tapos lagyan po natin mga kagiliw ng paminta. Ayan. At saka asin. Ayan. Tapos atin po lamasan mga kagiliw. Lalagyan din po natin ito mga kagiliw ng bawang. Ayan. Lahat na natin yung bawang natin. So nagayat lang tayo ng bawang. Tapos lamasin po natin mga kagiliw. So ibabad muna natin ito mga 3 minutes. Hayaan nating i-absorb ng alimasag yung ating mga pampalasa. Tapos po mga kagiliw, dito sa ating kabilang pan, maglagay lang po tayo ng cornstarch. Ayan po. Ayan. Tapos lagyan po natin mga kagiliw ng paminta. Paminta uli. Ayan. Ayan. Tapos paprika powder. Ayan po. Ayan. Lagyan ulit natin ng konting asin mga kagiliw. Konting-konti lang po. Ayan po. So ngayon mga kagiliw, habang nire-rest po natin yung ating alimasag, ayan, pinapa-absorb muna natin yung mga pampalasa natin. So magdidikit muna po tayo mga kagiliw at magpapainit tayo ng mantika. Yun mga kagiliw, at nakapagpapoy na po tayo at nakapagpainit na po tayo ng mantika. At umpisa na po natin magluto. At ayun po, sumisikat na nga po yung haring araw, yung ating inaabangan na sunrise. Ayan po mga kagiliw. Tapos doon po mga kagiliw, kausap po natin si Baby Kagiliw. Ayan, hi baby, good morning! Ay, mainit na mainit na yung ating kwan, yung ating mantika. So gawin po natin mga kagiliw dito, i-mix na po natin dito sa kabila. Ayan po. Yan no. Mainit na. Alright, haluin lang po natin mga kagiliw. Ayan. Ayan. Woo! Nakakagat na yung apoy. Ayan na po siya mga kagiliw. Ayan na po. At ilagay na po natin mga kagiliw. Ilagay lang tayo ng piraso. Ayan o. Ah! Woo! Alright.
Ayan po mga kagiliw. Wow. Ayan na po mga kagiliw. Crispy na kagad oh. Ayan. Papalakas lang yung apoy natin. Ayan na yung ating alimasag. Alright. <laughs> Crispy na kagad mga kagiliw. So ang plano natin, i-double fry natin to. So mukhang alright na to. Hi, Nak! Yan po mga kagiliw, lutuin lang natin yung second batch. Ayan, tapos kakain na po tayo. Hi, Nak! Hi, baby kagiliw! Against the light. Hi! Say hi to my vlog. Kita ka ba? Hindi kita oh.
Hi.
Nak! Hi baby guys! Say hi to my vlog!
Dada. Dada.
Ayan. Diyan ka muna, baby. Ah, yan oh. Finished product natin mga kagiliw. Pa. Oh, pwede na siyang hindi double fry. Parang hindi pwede na siyang hindi double fry mga kagiliw. Tikman natin. Tikim tayo. <laughs> Ang sarap siya. Ang sarap niya. Malutong na siya. Pero sa pa, double fry natin mga kagiliw. Ang sarap. Double fry. Ayan. Yan po mga kagiliw, double fry lang po natin. Tapos kakain na po tayo. Mga kagiliw, tapos na po tayo magluto. Nakaluto na tayo ng ating crispy crablets. Ayan, samahan niyo po akong kumain. At wow.
Ang ganda ng view natin no, mga kagiliw. Ayan, samahan niyo po ako kumain. Bago po tayo kumain, magpasalamat muna po tayo. Ayan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo po sa akin sa araw na ito, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa pag-iingat at paggabay sa aking pangunguha ng alimasag. At dalangin ko po na i-bless niyo po itong aking pagkain. At i-bless niyo po yung aking pamilya sa Pilipinas. Maging ganun din po ang mga viewers ko. At ang mga may sakit, inyo po pagalingin. In Jesus' name, pray. Amen. Ayan mga kagiliw. Ayan, kain po tayo mga kagiliw. Wow. Mukbang tayo dito. Ang lupit ng trip <laughs> natin. Ayan, kain po tayo mga kagiliw. Wow. Sarap nito oh. Crispy crablets. Ay mga kagiliw, unang subo po. Kain po tayo mga kagiliw, unang subo po para sa inyo. Kanin, tapos crablets. Sausaw natin sa suka. Kain po mga kagiliw. Panalo mga kagiliw. Ang sarap. Wow. Tanggalin natin to, hindi natin sasama. Sarap ng almusal natin. Tapos mamaya maliligo tayo. Bitin yung ating kanin. Alright, lahat natin to. Ayun mga kagiliw, at hanggang dito na lang po itong vlog natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, at ito, patapos na po tayo kumain. Ayan, at hanggang dito na lamang po. At yung tubig pataas na po. Ayan, no. Tapos yung windmill doon. Grabe yung ikot, no. Sa susunod, doon ang view natin sa may windmill. Doon naman natin itututok. So ngayon, dyan tayo sa may dagat, ano po. At maraming maraming salamat po. God bless po mga kagiliw sa atin lahat. Ingat po tayong lahat. Ayun mga kagiliw, at nakagayak na po tayo. Ayan, naligpit na po natin yung ating mga gamit. Ayan yung ating gamit. Pinaglutuan. Tapos ito po yung basura natin mga kagiliw. Ayan yung ating lamesa at tripod. At ito po mga kagiliw, yung ating pinaglutuan ay binasa po natin ng tubig. Ayan po, tapos nilagyan natin ng bato. Ayan, para sigurado tayo na wala na tayo naiwang apoy. Ayan, kumuha po tayo ng tubig doon sa dagat kanina at binuhusan natin yan. So ayan, at maraming maraming salamat po mga kagiliw. God bless po sa atin lahat.